BOXING na ba? Mac Cardona, nainis sa kaguluhan sa MPBL Playoffs. Mga ka-Hoopz, nagliyab na naman ang mga emosyon sa MPBL Playoffs. At this time, hindi na lang sa mga players kundi pati na sa isang PBA legend. Si Mac Captain Hook Cardona mismo ang naglabas ng kanyang matinding pangamba at inis sa nangyaring kaguluhan sa laban ng San Juan. Direkta at walang paligoy-ligoy ang dating PBA star. Sa kanyang social media post, sabi niya, "Ano nangyayari sa basketball MPBL? Hindi na basketball eh. Boxing na eh." At ang pinakamatinding highlight, tinanong pa niya, "Coach niyo ba si Coach Yeng?" Ano ba talaga ang nangyari? Kitang-kita sa laro ang dalawang malalang foul kay San Juan guard na si Orlan Wamar Jr. Una, si Roldan Sara ng Pasay sumuntok sa ulo ni Wamar pagkatapos mag-agawan ng rebound. Agad na na-eject si Sara. Pangalawa, sa fourth quarter, si Felipe Chavez Jr. ang parang pumosisyon para maipit ang ulo ni Wamar sa sahig. Hindi lang si Wamar ang target. Pati si Royce Alforque ng San Juan ay naipit sa dalawang defender ng Pasay. Kitang-kita ang pisikalan sa laro. Teka, teka, mabilis lang to, promise. Quick trivia muna. At ngayon, ang ating trivia of the day. Bakit kaya binanggit ni Mac Cardona si Coach Yeng Guiao? Alam ng lahat ng basketball fans na kilala si Coach Yeng sa kanyang no fear attitude at paghahanda ng mga player para sa mga pisikal na laban. Kaya parang sinasabi ni Cardona, parang nasa ilalim kay Coach Yeng ang mga player ng Pasay sa sobrang tindi ng physicality. Isang nakakatawang puna mula sa isang veterano. Ngunit sa kabila ng lahat ng kaguluhan, isang bagay ang pinakamaganda na nangyari. Ang disiplina at tibay ng loob ng San Juan Knights. Hindi sila nagpa-provoke. Sa halip, nanatili silang nakatutok at tinapos ang laro ng malakas para talunin ang Pasay 77 laban sa 66 at mag-advance sa Northern Division Semifinals. Ipinakita nila na kahit gaano kapisikal ang laro, ang toughness at composure pa rin ang mananaig. Narito ang aking analysis, mga ka-Hoopz. Ang mga komento ni Mac Cardona ay isang malaking wake-up call para sa MPBL. Ang playoff basketball ay dapat intense, hindi violent. Kapag ang mga PBA legends na mismo ang nagsasalita, ibig sabihin may mali na talaga. Dapat pangalagaan ng liga ang kaligtasan ng mga players at ang integridad ng laro. Pero, saludo ako sa San Juan sa kanilang disiplina. Sila ang tunay na panalo hindi lang sa scoreboard, kundi sa karakter.
Kaya mga ka-hoops, sa tingin nyo, dapat bang maghigpit ang MPBL sa mga ganitong klase ng pisikal na laro? O bahagi lang to ng playoff basketball atmosphere? I-comment nyo ang inyong opinion. Sang-ayon ba kayo kay Mac Cardona? Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-ring ang bell para sa lahat ng mainit na balita sa MPBL at PBA.